Anong story mo this year? Ano man ang iyong mga karanasang pinagdaanan ngayong taon, pagpapala o problema, tagumpay o kalungkutan, magpasalamat ka pa rin sa Panginoon. Just like what Job did, he chose to still praise God. Kaya ngayong natitirang buwan ng taon, tapusin natin ito ng makahulugan with your year-end Thanksgiving offering. Maaaring ipadala ang iyong mga kaloob sa B D O, account name Greg Durante Ministries, account number zero zero two one nine eight zero zero six seven eight four, or sa B P I, account name Greg Durante, account number eight three two five eight zero zero one four four, or sa GCash, account number zero nine one six two one four six four nine two. And for more information, call or text us at zero nine one nine, eight nine six, zero nine zero four. Let us seal the year with praise and thanksgiving to the Lord our God.